Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata anim na raan at pitumpu't isa hanggang anim na raan at pitumpu't lima. Kabanata anim na raan at pitumpu't isa. Si Lolo Song mismo ay hindi makapaghintay para sa rejuvenating pill na ito, at nang hawakan niya ito sa kanyang mga kamay, gusto niya itong kainin kaagad. Pagkatapos ng lahat, nakita niya si Chunky pagkatapos uminom ng gamot, at alam niya ang epekto ng pampabata na tablet na ito. Ang pill ay may napakahusay na epekto, kaya gumaan ang pakiramdam niya nang hinawakan niya ito sa kanyang kamay, dahil sa takot sa hindi inaasahang pagbabago. Tanging ang pagkain ng tableta ang maaaring makapagligtas sa sitwasyon. Ngayong sinabi na ni Charlie, natural na pumayag si Old Master Song, nagmamadali siya at sinabing nagpapasalamat. Mister Wade, iinumin ko na ang tableta ngayon. Pagkatapos magsalita, maingat na ininom ng Old Master Song ang Rejuvenation Pill. Pagkainom pa lang nito, naramdaman ni Mister Song na ang tableta ay naging isang stream ng init sa kanyang mga paa at ugat. At ang kanyang buong katawan ay mainit-init, na parang bumalik sa kanyang teenage years. At bawat cell ay puno ng sigla. Tulad ni Chunky, ang bawat bahagi ng kanyang katawan ay pinapakain ng gamot, at ang kanyang buong katawan ay kumikinang kasama ang matagal nang nawawalang kabataan. Nagulat pa siya nang makitang marami na ang naiwang maitim na sugat, at mga lumang problema na taon na ang nakalipas, ay unti-unting nawawala, at ang mga kulubot sa kanyang mukha ay naging mas magaan at mas mahigpit. Makati rin ang anit, at tila tumutubo ang bagong buhok. Sa mata ng lahat, si Elder Song ay dumanas ng isang kahanga-hanga na pagbabago. Sa orihinal, naging tuwid ang katawan ni Mister Song, at unti-unti na ang kanyang puting buhok ay nagiging itim. Bagamat hindi lahat ay naging itim, isang malaking bahagi nito ang naging itim. Ang mga linya ng edad sa mukha ay kumupas na rin sa lawak na nakikita ng mata, at ang espiritu ay ganap na naiiba kaysa dati. Kung si Mister Song ay mukhang isang old master sa edad na otsenta at naghihingalo, mukhang siya na ngayon ay nasa kanyang ikalimampung taon. Bukod dito, ang diwa ng Old Master Song ay naging napakahusay din bigla, medyo middle-aged ang tingin sa mga mata niya. Sa orihinal, ang mga tao na ito na nag-dismiss ng Rejuvenation Pill, ay natulala na sa pagbabago ng Old Master Song sa sandaling ito.
Walang nakakita ng ganoong kababalaghang tanawin, maging si Warnia ay lubos na nabigla din dito. Ang dating baluktot na Old Master Song ay naging medyo may edad na at matanda na master. Ito ay nagpapaalala kay Warnia na isipin ang matandang guro na yumakap sa kanyang mga bisig, nang mamatay ang kanyang ama sampung taon na ang nakalilipas, at sinabihan siyang huwag matakot, na mayroon pa rin ang lahat sa kanya. Noong panahong yon, si Lolo ay nasa edad na sesenta pa lamang, at kamukhang kamukha niya ngayon. Sa madaling salita, ang orasan ng buhay ni Lolo, dahil sa pampabata na tableta na ito, ay nawalang bigla. Ang kanyang buhay ay pahahabain ng higit sa sampung taon. Nangangahulugan ba ito na maaaring mabuhay ang kanyang lolo, hanggang isang daang taon sa hinaharap? Napaluha si Warnia sa tuwa. Ang iba pang mga kamag-anak ng pamilya Song, ay walang pakialam sa kanya. Ang kanyang ama ay pumasa ng malayo. Sila ay nagdadalamhati sa ibabaw, ngunit sila ay nagdiriwang sa kanilang mga puso. Mas kaunti ang tao sa kompetisyon ng mana sa kanila. Sa makatuwid, ang tanging kamag-anak niya sa mundo ay si Elder Song. Siyempre umaasa siya na mabuhay ng mahabang buhay si Mister Song. Minsan niyang sinabi sa kanya, na ang pinakamalaking pagsisisi, ay ang hindi niya ginawa makita siyang may asawa. Sinabi ng matandang guro na si Warnia, ay nawalan ng kanyang mga magulang mula noong siya ay bata pa, at siya ay ang pinaka nakakapanatag na bata at paborito niya. Siyempre, siya rin ang pinakatapat at anak sa kanya. Sa makatuwid, lalo siyang natakot na bigla siyang mamatay, at si Warnia ay hindi magpakasal at bumuo ng pamilya. Sa kasong yon, siya ay magiging isang malungkot na tao. Inaasahan ni Mister Song na panoorin siyang magpakasal, at pakasalan ng isang lalaking nagmamahal sa kanya. Ang mahal niya ay maaasahan, matatag, at kayang alagaan at protektahan siya. Sa ganoong paraan lamang siya mamamatay ng may kumpiyansa. Ngunit ngayon, alam na ni Warnia na hindi kailangang mag-alala si Lolo. Na hindi siya nakikitang nakakuha ng asawa. Pinahaba ang kanyang buhay ng hindi bababa sa higit sa sampung taon. Hindi lang siya ang nakikita sa pag-aasawa, makikita pa niya na may mga anak ito, at masisiyahan siya sa pamilya, na may kaligayahan ng apat na henerasyon, sa ilalim ng isang bubong. Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang mapatingin kay Charlie. Kabanata anim na raan at pitumpu't dalawa. Kung magpakasal siya sa isang tao at magkaanak, si Charlie lang ang gusto niyang pakasalan ng mag-isa. Pero, mai-in love kaya si Charlie sa kanya? Papayag kaya si Charlie na talikuran ang kasal niyang hindi totoo at makasama siya? Sa pag-iisip nito, medyo nag-alala rin si Warnia. Sa oras na ito, ang iba pang mga tao sa eksena ay sumabog na.
Nakita ng kanilang mga mata, ang mga pagbabagong naganap kay Mister Song, at lahat sila ay nasa sabik na parang nakita nila ang Diyos. Ito ay imposible. Bakit naging napakabata ni Mister Song ng biglaan? Diyos ko, ito ba ang epekto ng rejuvenating pill? Ang gamot ay isang himala, ito ay isang magic na gamot. Si Mister Wade ay talagang dragon sa lupa. Ako, gusto ko rin ng rejuvenating pill. Ako rin, handa akong bumili ng kahit sampung milyon. Sampung milyon, ano ang gagawin mo sa mga balahibo ng manok? Bibilhin ko ng isandaang milyon. Kung gustong magbenta ni Mister Wade, magbabayad ako ng dalawandaang milyon. Ang eksena ay napuno ng pagkamangha. Kung hindi mo ito nakikita sa iyong mga mata, sino ang maniniwala na mayroon talagang pagbabagong lakas sa mundong ito? Ang ganitong bagay na napapanood lang sa T V, totoo pala talaga. Ang mga tao na naroroon ay pawang mga matagumpay na tao, karamihan sa kanila ay nasa forties o fifties, o mas matanda pa. Naramdaman na ng mga tao sa panahong ito, ang kalupitan at sakit ng paglipas ng panahon. Para sa mga lalaking nasa edad fifty at sixty, gumapang na ang mga kulubot sa kanilang mga pisngi, at ang kanilang physical fitness ay mas malala kaysa noong bata pa sila. Mga pananakit ng likod at lumbar muscle strain ay hindi maiiwasan. Kung tungkol sa pagkawala ng buhok, pagpapala, paggising, at ang mabilis na pagkasira ng kakayahang iyon, ito rin ay hindi masabi na sakit, para sa nasa katanghaliang gulang at matatandang lalaki. Sinong lalaki sa kanyang fifties at sixties, ang hindi nakakaligtaan ang kanyang kaligayahan sa kanyang kabataan? Nakakalungkot lang na karamihan sa mga lalaki ay may pisikal at walang pinansyal na mapagkukunan kapag sila ay bata pa. Ngunit kapag sila ay mas matanda, sila ay naging maayos sa pananalapi, at kulang sa pisikal na lakas. Gustong mabuhay ng magkakasama sa lakas ng pananalapi, lakas ng katawan, at maliban sa mayayaman na pangalawang henerasyon tulad ni Regnar, paano magkakaroon ng ganoong pagkakataon ang iba? Maraming mga tao ang naghahanap ng forward sa kabaligtaran noong sila ay bata pa. Ngunit sila ay umasa sa kabaligtaran. Kapag sila ay mas matanda at magkaroon ng isang matagumpay na karera, kapag hindi mabilang na mga kabataan ng kabaligtaran ang pumapaligid sa kanilang sarili, sila ay hindi na kaya. Ang ganitong mga nasa katanghaliang gulang at matatandang tao ay hindi inaasahan na makaranas ng magkakasamang buhay ng pinansyal at pisikal na lakas, ngunit maaari lamang umasa na magkaroon ng magandang sanggol sa kabilang buhay. Kaya naman, nang makita nila sa harap ng kanilang mga mata, Ang himalang nangyari kay Mister Song, ang puso ng lahat ay labis na umaasa at mainit. Maging si Regnar, na naging mayaman na pangalawang henerasyon, mula noong bata pa siya, ay nakatingin sa mga pagbabago ni Mister Song sa oras na ito. Nakaranas siya ng murang edad, na may pananalapi at lakas ng katawan. Noong panahong yon, isa siyang playboy na hinahangad ng hindi mabilang na mga dilag. Siya ay kasama ang libu-libong bulaklak na walang dahon. Siya ay talagang kasing cool niya, na mas masahol pa sa kasalukuyang pambansang tao. Gayunpaman, iyon lamang ang maluwalhating kasaysayan ni Regnar. Umiihi siya noon sa hangin, at ngayon ay umiihi siya sa hangin. Lalo pa niyang namimiss ang matapang at makapangyarihan, walang pigil at walang pigil na kabataan. Kaya naman, nang tumingin siya kay Charlie sa oras na ito, ang dati niyang galit at puot ay wala na. Sa halip, nagkaroon siya ng matinding pananabik at pag-asa. Kaya naman, hindi sinasadyang lumapit siya kay Charlie, biglang bahagyang yumuko, at magalang na sinabi. Mister Wade, hindi ko alam kung may natitira ka pang rejuvenating pill. Kung mayroon, mangyaring bigyan ako sa susunod. Gusto kong magbayad ng limandaang milyon na cash. Kabanata anim na raan at pitumpu't tatlo. Walang sinuman sa eksena ang umasa na si Regnar, na kanina pang pinapagalitan si Charlie, at pinilit si Mister Song na magbigay ng paliwanag ay mabilis na nagbago. Maging si Roger mismo ay natulala. Hindi niya namamalayan at nagtanong, Dad, bakit ang galang mo sa ganyang live-in son-in-law? Huwag kalimutan, noong nasa labas siya, tinawag niyang basura ang pamilya natin. Umirap si Regnar, bastardo. Tumahimik ka. May mga bagay na hindi masabi ni Regnar sa harap ng napakaraming tao. Gayunpaman, umaatungal na siya sa kanyang puso. Ikaw, bastardo, may alam ka bang bullshit? Kapag ikaw ay bata, sa iyong twenties, at ang iyong katawan ay nasa tuktok nito, maaari kang kumanta ng mga kanta gabi-gabi, uminom ng swigs araw-araw, matulog sa alas tres, magsimula sa alas nuwebe, at puyat buong gabi. Ngunit hindi na ito gumagana ng ganoon para sa kanya. Ang kanyang kasalukuyang estado, ay isang tipikal na buong tao, ay hindi alam na ang isang gutom na tao ay nagugutom. Kumakain siya ng malalaking isda at karne araw-araw. At hindi niya maintindihan kung bakit ganoon ang isang tao, na tatlong araw na hindi kumakain, ay baluktot ang kanyang baywang para sa limang balde ng bigas. Iyon ay dahil hindi pa siya nakakatikim ng pakiramdam ng gutom. Hindi niya alam ang pakiramdam ng gutom, na nagpapagulo sa kanya, namamaga ang buhok, mahinang paa, at hindi pantay na hininga.
Hinding-hindi niya matatanto ang orihinal na intensyon ng isang tao na lumuhad para sa steamed bun. Para kay Regnar, bagamat hindi pa talaga umabot sa katandaan ang isang tao, dapat ang kanyang katawan ay mas malala kaysa noong bata pa siya. Siya ay may pera, katayuan, at lakas, ngunit hindi siya bumabata. Kaya naman, nakita niya ang mga pagbabago ni Mister Song. Napakalaki nito, sa kaibuturan ng kanyang puso, matagal na niya itong hinangad. Ang pagsasabi ng limandaang milyon, upang bumili ng isang mahiwagang gamot, kahit na ito ay limang bilyon, siya ay willing pa rin na bumili. Matapos mapagalitan si Roger ng kanyang ama, ay naging napakapangit ng kanyang ekspresyon. Gayunpaman, hindi siya nangahas na magsalita muli laban sa kanyang ama, dahil kilala niya ang init ng ulo ng kanyang ama. Kung magsasalita pa siya, malamang nabugbugin siya sa publiko. Nang malungkot si Roger at gustong umatras, nakita ni Regnar na walang tugon si Charlie sa kanyang alok, at nagmamadaling sinaway si Roger, "Bastardo, bakit hindi ka lumabas, at humingi ng tawad kay Mister Wade?" Walang kapantay na mali ang mga mata ni Roger, at hindi niya namamalayan na sinabi, "Dad, sinabihan mo ako na humingi ng tawad sa kanya." Malamig na sigaw ni Regnar. "Oo, halika at humingi ng tawad kay Mister Wade, kung hindi, hindi ko magagawang iligtas ka." Sa titig ng napakaraming tao, sobrang hinihingi at pinagalitan niya si Roger, na gusto niyang mamatay sa kaibuturan ng kanyang puso. Lalo na si Warnia ay nakatingin din sa kanya, at ang mga mata nito ay parang medyo nakakatawa at mapaglaro. Ito ay ginawa si Roger na masuffocate sa apoy. Sa sandaling ito, hindi niya talaga mapigilan at sinabi, "Dad, papatayin mo lang ako, hindi ko kayang humingi ng tawad sa ganitong uri ng mabahong isda." Pagkatapos nun, tumalikod na siya at lumabas. Nang makita ang sitwasyong ito, biglang nagalit si Regnar. Ang pinakamalaking pagkukulang ng kanyang sariling anak, ay hindi niya alam kung paano haharapin ang kasalukuyang mga usapin. Bilyonaryo ka man, minsan dapat ibaba mo ang katawan mo, dapat ibaba mo, kung gusto mong lumuhad, dapat lumuhad ka. Hindi pa niya nakita ang mahiwagang gamot na rejuvenating pill, at ngayon ay nakita na niya ito, siya ay siguradong hindi ito makaligtaan. Kung ito ay napalampas, ito ay magiging isang awa para sa isang buhay. Sa harap ng mga ganyang bagay, kalokohan ang dignidad ng anak.
Akmang pipigilan na niya si Roger, ngumiti si Charlie na kanina pa tahimik at mahinang sinabi. Mister Wu, dahil hindi masaya si Mister Roger, huwag mong pahirapan ang iba. Tulad ng kasabihan, ang baluktot na melon ay hindi matamis. Nakakainip ang paghingi ng tawad. Pagkatapos noon, hindi na niya pinansin si Regnar, at sa halip ay sinabi niya kay Mister Song. Mister Song, ang rejuvenating pill ay maaaring pahabain ang iyong buhay ng higit sa sampung taon. Madaling mabuhay hanggang sa isandaang taong gulang. Sana magkaroon ka ng birthday party para sa isandaang taon. Sa oras na yon, huwag mo akong kalimutang imbitahin. Sa sandaling marinig niya ito, siya ay nasa sabik na may luha sa kanyang mga mata, lumuhad sa lupa at nagsabi. Nagpapasalamat ako kay Mister Wade for this reinvention. Hindi ko malilimutan ang kabaitan ni Mister Wade. Ngumiti si Charlie, tumango at mahinang nagsabi. Huwag mo lang akong pasalamatan, kundi pasalamatan din si Warnia. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko makikilala ang pamilya Song, pabayaan mong kunin ang mahalagang bagay na ito. Ang walang kapantay na rejuvenating pill ay ibinigay sa'yo. Kaya hindi mo siya dapat tratuhin ng masama sa hinaharap. Sa isang salita, nang inig si Warnia, alam niya sa puso niya na niregalo ni Charlie ang sarili niya. Isang malaking regalo na maaari pa niyang mamana sa pamilya Song. Kabanata anim na raan at pitumpu't apat. Tumingin siya kay Charlie ng buong pasasalamat, at ang damdamin sa kanyang puso, para sa kanya ay sublimated na naman. Naramdaman pa niyang sapat na ang kabaitan ni Charlie sa kanya, para ibalik yon sa buhay niya. Nang marinig ito ni Honor, galit na galit ang kanyang puso. Sinisisi niya si Charlie na masungit. Sisihin mo siya sa pag-renew ng buhay ni Mister Song. Sinisi siya sa pagbibigay ng credit kay Warnia. Gayunpaman, hindi siya nangahas na magpakita ng kahit katiting na hinanakit sa kanyang puso. At magagawa niya na maging mamamatay tao lamang sa kanyang puso. Sa oras na ito, tumango si Mister Song at sinabing may kabanalan. Maaalala ni Elder Song ang mga tagubili ni Mister Wade. Pagkatapos nun, yumuko siya at nagpasalamat. Dalawang beses na lumuhad si Elder Song, at nagkaroon ng pagkakataon si Charlie na pigilan siya, ngunit hindi ginawa ni Charlie na gawin ito. Simple lang ang dahilan nito, dahil naramdaman ni Charlie na dapat siyang lumuhad. Binigyan niya ng napakagandang kapalaran. Kaya't ang kanyang buhay ay tumaas ng husto, ng higit pa sa sampung taon. Napakalaki ng ganitong uri ng swerte, naluluhod siya at kakatok sa sarili ng dalawang beses.
Kahit na siya ay kumatok sa kanyang sarili, ng dalawang beses araw-araw, para sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Ang mga ordinaryong tao ay naniniwala sa mga Diyos at nagdarasal ng tatlong beses, at siyam na pagsamba sa harap ng mga Diyos araw-araw. Maaari bang bigyan siya ng mga Diyos ng sampung taon ng buhay? Hindi pwede. Hindi kaya ng mga Diyos. Pero kaya ni Charlie. Sa makatuwid, natural na makatanggap ng dalawang kowtow mula sa Old Master Song. Nang makita ito, ang mga anak ng pamilya ng Song ay sunod-sunod na lumapit, una sa lahat, si Tianming Song, ang panganay na anak ni Mister Song, at ang kanyang ikatlo at ikaapat na kapatid na lalaki. Pumunta sa harapan ang tatlong magkakapatid at agad na lumuhad sa likod ni Mister Song. Nakaarko ang mga kamay at malakas na sinabi, "Salamat Mister Wade, sa pagbigay ng aking ama ng ganoong pagkakataon." Pagkatapos magsalita, ang isang ulo ay kumatok sa lupa, at hindi niya ito kayang bayaran ng matagal na panahon. Gayun din ang natutunan ng kanyang ikatlo at ikaapat na kapatid, at lahat sila ay nagpasalamat din. Naglakad na rin papunta sa harapan sina Honor at Warnia at lumuhad sa likuran nila. Labis ang hinanakit ni Honor, ngunit sumigaw pa rin siya ng may banal na mukha. Salamat, Mister Wade, sa pagbigay ng ganitong pagkakataon. Salamat Mister Wade. Malalim na sinulyapan ni Warnia si Charlie, ang kanyang mga mata ay medyo komplikado, na may pasasalamat at paghanga. Kaagad, lumuhad siya sa lupa at sinabi sa napakagandang boses, "Salamat, Mister Wade, sa pagbigay ng ganitong pagkakataon." Si Warnia, ang apo ng pamilyang Song, salamat Mister Wade. Ang natitirang maliliit na mga apo ay sumunod na lumuhad at isa-isang nagpasalamat sa kanya. Ngayon, ang ikawalumpung kaarawan ni Mister Song. Sa orihinal, dapat siyang nakaupo sa pangunahing upuan, tinatanggap ang pagsamba, at mga pagpapala ng kanyang mga inapo. At ngayon, ang lahat ng mga inapo ni Song, mula sa ikawalumpung taong gulang na lalaki hanggang sa pito o walong taong gulang na mga apo, lahat ay nakaluhod, nakaharap sa walang malasakit na si Charlie, nang labis na mahusay, nakayuko ang kanilang mga katawan at ulo. Ang eksenang ito ay nabigla sa lahat ng nasa eksena. Ito ang unang pamilya ng Ores Hill. Ngayon, lahat ng tao sa buong pamilyang ito ay lumuhad at yumuko kay Charlie. Gayunpaman, walang sinuman sa eksena ang nakadama ng isang kahihiyan para sa buong pamilya na yumuko ng magkasama.
Sa kabaligtaran, sila ay sobrang nainggit sa kanilang mga puso. Bakit hindi napunta sa kanila ang magandang pagkakataon na ito? Kabanata anim na raan at pitumpu't lima. Nagkaroon ng matinding selos si Regnar kay Mister Song. Kung alam niya na ang gamot na ito ay napakamahiwaga, kahit na kinuha niya ito, kailangan niyang makuha ito sa kanyang mga kamay. Sayang lang talaga ay na-offend niya si Charlie nang walang mata. Bago yon, gusto niyang patayin si Charlie, upang mahabol ng kanyang anak si Warnia. Pero pagkatapos noon, gusto na lang niyang humingi ng rejuvenating pill kay Charlie. Kung tungkol sa kung sino ang papakasala ng kanyang anak sa hinaharap. Ang tanong na ito ay walang kasing halaga sa mukha ng rejuvenating pill. Kaya, sinamantala niya ang agwat sa pagitan ng pagluhod ng pamilya Song, at nagmamadaling lumabas ng vilya ng pamilya Song. Naghahanda na ibalik ang sama ng loob ni Roger. Galit na sabi ni Roger, "Dad, ano ang ipinagagawa mo sa akin? Bumalik ka at humingi ng tawad sa basura." Oo, mariing sabi ni Regnar, paumanhin muna. Kung ang paghingi ng tawad ay hindi gumagana, pagkatapos ay lumuhod at humingi ng tawad. Kung hindi uobra ang pagluhod at paghingi ng tawad, yumuko ka lang at humingi ng tawad. In short, dapat hayaan mo siyang patawarin ka. Bakit? Biglang sumabog si Roger. Hayaan mo akong yumuko sa kanya at humingi ng tawad. Kung ganoon ay baka patayin mo na rin ako. Hindi mo ba nakikita na may gusto sa kanya si Warnia? Kung lumuhod ako at humingi ng tawad sa kanya, wala na akong pagkakataon na ituloy si Warnia. Malamig na sabi ni Regnar. Ngayon, ang mahalaga ay hindi kung mapapangasawa mo si Warnia, kundi ang makuha ko ba ang rejuvenating pill ni Charlie. Sinabi ni Roger, "Dad, bata ka pa, bakit gusto mo ang bagay na iyon?" Bata, natawa si Regnar sa sarili at sinabing, kahit ano paman, kailangan mo munang makakuha ng rejuvenating pill mula kay Charlie. Ngayon, wala nang mas mahalaga pa rito. Malapit nang mahati ang mga mata ni Roger. Dad, nakalimutan mo na ba ang plano natin? Patayin si Mister Orville ngayon, at patayin si Charlie kinabukasan. Para ka lang ba sa rejuvenating pill, at wala kang pakialam tungkol sa kahit ano? Kinandilatan siya ni Regnar at malamig na sinabi, bakit wala kang alam sa diskarte? Kung si Charlie ay isang bundok sa harap natin, pagkatapos ay dapat natin siyang pasabugin at patagin, ngunit ngayon, matatagpuan natin sa bundok na ito. Pagkatapos ng kayamanan, maaari mo pa bang pasabugin siya ng pira-piraso, at patagin siya?
Walang malay na tanong ni Roger. Dad, ano ang ibig mong sabihin? Medyo nagtatampo ang ekspresyon ni Regnar. At malamig niyang sinabi, hawakan mo muna ang kayamanan sa bundok bago ito pasabugin ng pira-piraso. Ito ang pagpipilian na ginagawa ng matatalinong mga tao. Nang marinig ito, ngumiti si Roger at bumulong. Dad, ano ang ibig mong sabihin? Kunin mo muna ang rejuvenating pill, tapos patayin si Charlie. Oo, malamig na sabi ni Regnar. Hindi ba sinabi ni Charlie na ang rejuvenating pill na ito ay nakuha ng pagkakataon? Dahil handa siyang magbigay kay Elder Song, ito ay nagpapatunay na siya ay tiyak may surplus. Ang rejuvenating pill na ito ay imposibleng ibigay sa mga tagalabas. Sa pagsasalita tungkol dito, bumuntong hininga si Regnar at determinadong sinabi. Sa palagay ko, may nakatagong mga rejuvenating pill si Charlie sa kanya. Kung makukuha ko ito, maaari kong protektahan ang ating pamilyang Wu para sa susunod na isandaang taon. Nagmamadaling tanong ni Roger, then after getting the rejuvenating pill, kailangan mo pa bang tanggalin sina Mister Orville at Charlie, ayon sa orihinal na plano? Siyempre, Regnar said with a gloomy expression. Hindi lang sila, aalisin ko lahat ng mga tao na nakatayo sa tabi ni Charlie sa Oris Hill. Si Elder Song, kahit siya ay makukulit na old master. No wonder, this old thing doesn't even give me the face. Lumalabas na natuklasan niya na si Charlie ay may napakalaking halaga. Pansamantalang nagtanong si Roger, Dad, may gusto ka bang gawin sa pamilya Song? Tumango si Regnar at tumingin sa paligid para siguraduhin walang tao. Tapos seryosong sinabi, humanap muna ng paraan para makuha ang rejuvenating pill, at pagkatapos ay patayin si Mister Orville at si Charlie. Pagkatapos, bibigyan ko ng paraan ang pamilya Song para mabuhay. Hayaan mo silang ipakasal si Warnia sa'yo ng masunurin. Kung hindi pa rin nila alam kung paano kapurihin, kung gayon hindi nila ako masisisi sa pagiging bastos. Pagkatapos nito, muling sinabi ni Regnar, gayunpaman, bago ito, kailangan mong makinig sa aking mga tagubilin, at hindi ka na dapat maging mayabang pa.